Hello mga kabuddy, magandang araw sa inyong lahat. Welcome back again to my channel. So mga kabuddy, ito na yung pinakaintay nating lahat. So ito na yung ating sariling gawa na Amo Plant Growth Enhancer. So dumating na yung mga order natin. So ito na yun mga kabuddy, gagawin na natin. At mamaya at mamaya rin mga kabuddy ay atin itong i-apply sa ating palayan. So makita niyo yung first application niya mga kabuddy. So ito na, gagawa tayo ng pang isang tangkihan lang mga kabuddy kasi maliit lang yon, punlaan lang yun mga kabuddy, no. So ang isang tangki mga kabuddy ay dapat ay ang neem oil ay 50 ml. So dalawang ganyan mga kabuddy. So sa aking case ito, tag 20-20 10 ang ating gagawin, no. 20 yan, sa 20 sa din at 10 ml sa neem oil. So itong neem oil mga kabuddy, itong ginagawa natin, ito yung nagsisilbing kanyang insecticide sa amo. Kung i-google nyo, ang main ingredients talaga ng Amo Plant Growth Enhancer ay itong neem oil. So nag-order ako ng neem oil sa Shopee, ay ayan ang ating lumabas. So in-order natin kasi mura lang yan. So meron ding mga neem oil na maganda mga kabuddy ang klase. So gagamitin din natin yon sa susunod na vlog. So ayan, tapos na yung neem oil mga kabuddy. At nga pala mga kabuddy ay maghalo din kayo ng tubig mga kabuddy para ito ay maganda tingnan. Madali lang ma-mix yung medisina. So ito mga kabuddy, ito yung Kelp Prime. Parang ash siya mga kabuddy, abog na itim. So, yung parang galing bitaw sa ano, sa kaldero ng pinaglutuan nyo. Oh, yan yung lubot niya sa puwet ng kaldero. So yun mga kabuddy, ito yung kelp seaweed extract mga kabuddy. Ito yung silbing foliarfertilizer na sa ating medisina. So ang ano nito mga kabuddy, complete ito ng NPK, nitrogen, potassium at phosphorus, at meron din itong mga microminerals na madaling ma-absorb sa ating mga palayan. So yan mga kabuddy, ang ating i-apply natin ito mga kabuddy ay 20 ml, 20 grams. So yan, ihalo natin dyan mga kabuddy, at pag nahalo na yan ay ready to go na yan mga kabuddy. So kung i-search nyo mga kabuddy, ito lang talaga yung pinaka basic nga main ingredient sa Amo. Hindi ko alam kung meron ba yung iba, pero sa nakita ko ito yung pinaka basic ingredients na neem oil tsaka Kelp seaweeds. So nag-search ako sa Shopee, ay nakita ko may kelp prime, kelp seaweeds na pulverized na kagaya dyan. So giniling niya siya mga kabady para ready niyong ihalo. So yan mga kabady, ito na. Ito na yun, no? So i-shake nyo lang at pagkatapos mga shake mga kabady ay pwede na natin itong i-apply. So samahan nyo ako mag-apply niyan mga kabady. Stay tuned. So dyan na mga kabady, nandito na tayo sa ating palayan. So gamit itong ating binili rin sa online na knapsack sprayer mga kabady. So tapos na natin itong chinarge. So i-spray natin itong ating ginawang amo. So ayan, natutulungan tayo sa ating kaibigan na si Jason. Siya yung ating maintenance dito sa ating palayan. So ang gagawin niya ay lalagyan lang ito ng tubig mga kabady, corresponding sa yung medisina. So tapos na siguro yung ilagay mga kabady. So tingnan nyo, itim na yung tubig, no? Yung meron diyan sa baba, oh. So yan mga kabady, ay spray natin yan, ha. Napakaganda niyan mga kabady. Subukan, makita natin ang resulta diyan pagkatapos ng mga ilang days. So merong mga ano talaga, meron talagang mga hindi inaasahan nating mga insekto diyan sa ating palayan. Kasi lalong-lalo na hybrid itong ating pinunla, ay talagang maasahan talaga itong ating ginawang medisina. So yan mga kabady, na punuin lang natin. So ayan, malapit na itong mapuno mga kabady. So ito na mga kabady, puno na at isara natin itong tangke. So nga pala mga kabady, ang charge nga pala nito sa ating knapsack sprayer ay 6 hours lang. So 6 hours, pwede na itong gamitin mga 3 araw mga kabady. Oh, hindi, 3 araw. Mga isang araw lang, isang araw. Whole day na yun mga kabady. So okay na yun mga kabady. At saka mas madali yan mga kabady kasi hindi sila mahirapan yung mga tauhan mo, mga maintenance mo sa iyong palayan kasi hindi na sila mag-pump ng ano mga kabady, no? Hindi yung kagaya na dating sprayer ay yun, mangalay sila. So ito mga kabady, automatic na ito mga kabady, automatic pump na to. So yan, medyo mabigat ito mga kabady kasi 18 liters ito compared noon sa ating traditional na sprayer, nasa 16 liters lang. Pero mas maganda ito gamitin compared doon. So yun mga kabady, stay tuned. Keep on watching. So yan na mga kabady, sinimula na itong mag-spray mga kabady. Ang time check nga pala natin ngayon mga kabady is 3 PM in the afternoon. So maganda ang spray itong amo mga kabady kapag madaling araw, morning, up to 10 AM lang. At pag sa afternoon naman mga kabady ay 3 PM until magabi, pwede. Kung makita pa nyo, meron yung flashlight, mas maganda. Kasi Ma-absorb ito ng madali sa ating mga palay. So yun mga kabady, ito yung SL8 natin, no. Oh, yan. Napakaganda na mga, di ba mga kabady, ang tangkad na. 2 weeks pa lang ito mga kabady, and 2 weeks and 2 days. So yun, 2 weeks and 2 days. So after mga ilang araw siguro mga kabady ay tatanim na natin ito. So yeah, stay tuned pa rin mga kabady ang itatanim na to. So napagandang binhi to mga kabady, no. So ayan mga kabady, ay inisprayhan na. So kanina mga kabady ay may nakita akong mga ano bang tawag diyan mga kabady, mga insekto sa ating palayan. So meron diyang mga beetles or kung ano-ano pa. So iyon ay nagsasanhi ng fungus sa ating palayan. So dahil ang ating ginawang amo ay mayroon siyang neem oil. Yung neem oil, search nyo yung neem oil mga kabady, ay isa itong natural na insecticide na hindi niya papatayin yung ano, hindi niya papatayin yung mga insekto, tinataboy lang niya. Yun yung repellent dyan, natural repellent. Kaya maganda ito mga kabady, organic nga. Don't panic, it's organic. So, yan nga mga kabady, no. So ayan mga kabady, ay inisprayhan na natin lahat ito mga kabady, as in lahat. Para pantay-pantay sila lahat mga kabady at pantay-pantay sila makareceive ng same amount of nutrients.
Dah, grabe. Dinago. <laughs> Ana naman dito.
So ayan mga kabady, ito yung ating first application.
Eh, ikaw balik kinang kasuway na son. Ikaw ay kinauna na na.
First application mga kabady.
Ako na natisting dito.
First application talaga ito sa ating palay sa Amo Plant Growth Enhancer na aking gawa.
Ako lang nang charge.
So kung gusto nyong mga kabady, ay gusto nyong gumaya, ay pwede itong gayahin.
Kira, dali aray. Ha?
Pero hindi ako makagaranti na maganda yung ani nyo kasi nakadepende pa rin yun. Meron kaya may mga factors sa nakadepende mga kabady.
<laughs>
Unang-una, land preparation, yung weed control, tubig. O, yan. Yan talaga yung isa sa pinaka-importante rin sa pagpapalay. So ayan mga kabady, nisprayhan natin. So yun. Dapat walang ano mga kabady. So ang napapansin ko dito sa sprayer mga kabady ay madali lang siya maubos mga kabady. Pwede naman imong i-adjust yan mga kabady, no. Pero okay na mga kabady yung ano, kasi para malawak yung saklaw niya, yung ano, yung spray niya.
Na ikaw may nangunay ana, madam. Ikaw may nangunay ana.
At marami ring makakain, masprayhan na palay.
Pero sa mo limpyo day.
Makain sila ng vitamina.
So ayan mga kabady. So ang ganda ng panahon natin ngayon mga kabady, no.
Pupupan na, masaka oh. Pupupan kayo.
So meron nga akong napalitan mga kabady na <clears throat> merong bagyo sa susunod na araw. So stay safe tayo mga kabady kasi hindi daw biro yung bagyong yun. So itong Amo mga kabady ay makatulong ito para hindi siya madaling maanod sa tubig mga kabady. Kasi isa ito sa growth enhancer ay malakas yung kanyang ugat.
5,000 na. Mil ang kagwang.
Hindi siya madaling
Na agadel, na bomba tong gadel na.
mataboy ng tubig. So ayan mga kabady, videohan natin, no.
Ah.
So yun, keep on watching mga kabady pa rin.
Ha? Mil City ra ko no.
At reminders nga pala mga kabady, ay wag na wag po ninyong ano ito, ang sayop, ang mistakes namin dito ay maliit lang yung tubig, no.
Ingon si kuan Dodong. Na nampoy baratuhon dagan. Dawa ko mo palit.
Tingnan nyo yung tubig. Yeah. Mas maganda mga kabady ay wag nyong itong patuyuan ng tubig. Wag nyong, dapat meron talagang tubig para hindi ito mahirap bunutin mga kabady. So sa case natin ito mga kabady ay medyo na ano ito na, nalaki ito ng tubig kasi nakaligtaan namin. So para mas maganda yung kanyang hindi mahirapan yung magtanim mga kabady, magbunot ng punla, ay dapat nyong patubigan ng always talaga para madali lang siyang bunutin. So ayan mga kabady, spray lang tayo ng spray hanggang sa maano ito mga kabady, no. So tingnan niyo mga kabady, ang ganda nating tindig ng ating palay, no. Hindi rin siya sakitin tingnan. Maganda yung kanyang uhay. So yun, yung kalabaw natin ay nasa taas mga kabady, ay simula tayo nag-land preparation tayo dito. At atin na itong nag-insert lang tayo na mag-spray ng Amo para ready for planting na to mga kabady. So mga kabady, ay malapit nang tatapos ang ating video, ay nagpapasalamat ako sa inyo, sa inyong walang sawang suporta, no. So sa aking mga bagong subscribers dyan ay yun, tingnan niyo yung always follow my videos, always watch my videos. Sa aking mga subscribe, mga silent viewers, no. Salamat din sa inyo. So palagi kayong nakasubaybay sa akin, salamat. At sa mga aking mga silent viewers dyan ay wala akong ibang masabi sa inyo. Sa aking mga bashers dyan ay salamat din sa inyo para lumago ang ating mga YouTube channel. So mga kabady, so ingat kayo palagi. So kasi nga sabi ko kanina ay may darating daw na bagyo, ay palagi kayong mag-ingat sa iyong buhay. So ito yung puhunan natin na Kumayod araw-araw mga kabuddy. So stay safe, keep on farming mga kabuddy, keep on watching. So bye-bye mga kabuddy. See you in the next videos. Signing off. Ito dito lagi, may kuan. Ha?
Ano dapat?
Saan na?
Law panera, awas na rin ba? Tapo ni. Ipanglaw man na to, ipanglukaan ako. Tapo ko nero.